Hello! Magandang araw sa inyo, mga loves. Isa na namang napakagandang tips para sa inyo. Gusto nyo bang madagdagan ang mga followers ninyo? Gusto nyo madagdagan ang inyong mga views? Ganito po ang gawin po ninyo. Pag po nag-upload kayo ng inyong videos or nag-upload kayo ng inyong mga reels or kahit po sa photos. Alam nyo po, dyan sa mga ina-upload po ninyo, merong makakakita at makakakita niya na hindi po natin followers or hindi natin mga ka-friend. Ganito po ang gawin ninyo. Sa mga nag-react po na yan, tingnan nyo po lahat ng nag-react. Sa mga nag-react po na yan, tingnan nyo isa-isa, meron po dyang invite na makikita kayo. Once na meron kayong nakitang invite, click nyo po yung invite at maaaring yung in-invite ninyo, hindi man lahat na i-accept, at least meron papasok at mag-a-accept ng mga in-invite ninyo. Sa mga nag-react po na yon, once na in-invite ninyo at nakita nila, pwede nilang i-accept yon. Pag po na-accept po nila ang pag-invite ninyo na i-follow ang page or ang inyong profile, maaaring madagdagan po ang inyong followers, maaaring madagdagan din ang inyong mga views. Yon lang po at sana'y maraming salamat po sa inyong panonood. Please follow for more and please share na rin para nakakatulong tayo sa iba. Thank you so much and I love you all. Bye-bye!